Bago ko itinatag ang aking farm, mga naglalakihan at nagagalit na alon ang aking kinaharap noon. Lungkot at pagkamiss sa aking pamilya ang aking tinitiis. Ganyan ang aking buhay noon dahil sa isa akong seafarer. Malayo sa pamilya pero unti-unting lumalapit sa pangarap. Subalit, nabago ito nang nagdesisyon akong ibang agos ng buhay ang aking pipiliin. Ibang landas ang aking lalakbayin at bagong propesyon ang aking gagawin. Sino ang mag-aakala na ang two point five na hektaryang lupain na hindi masyadong nabibigyan ng pansin noong twenty sixteen ay nagiging isang produktibong farm na matapos lang ang halos na siyam na taon? Ano nga ba ang kwento ng aming farm? Ako si Aries Cuales, ang may-ari at ang manager ng A D C Farm Training and Assessment Center Incorporated na itinatag noong twenty sixteen sa Barangay Calizo, Balete, Aklan. Bago ko pa man pinaglaban ang mga alon sa dagat ay matagal ko nang nilabanan at napagtagumpayan ang alon ng aking buhay. Bata pa lamang ako ay namatay na ang aking ina sa sakit na breast cancer, dahilan upang magsikap ako na mas pagbutihin ang aking pag-aaral sa tulong ng aking tiyahin. Sa tulong niya at sa aking sariling pagsisikap, natapos ko ang aking pag-aaral mula sa isang Technical Education and Skill Development Authority or TESDA Accredited Institution. At doon na nagsimula ang aking paglalakbay bilang isang cook sa barko. Akala ko ang pagbabarko talaga ang landas na para sa akin at ang pagiging cook doon ang propesyon na bagay sa akin. Ngunit noong twenty sixteen ay nagdesisyon ako na iwan ang pagbabarko at manatili kasama ang aking pamilya at mga kamag-anak sa Balete, lalo na noong ako ay ikinasal. Napagtuunan ko ng pansin ang two point five na hektaryang lupain ng aking tiyahe na may mga tanim na niyog at fruit trees. Gamit ko ang aking sariling ipon na nagkakahalagang tatlong daang libong piso ay nagsimula ako ng poultry farm. Nakipag-ugnayan rin ako sa Philippine Coconut Authority or P C A dahil sa interes ko sa mga niyog. Mula sa aking sariling ipon ay bumili at nagtanim ako ng apat na raang puno ng niyog.
Unti-unti na dumami ang aming tanim. Na kalaunan ay nagbigay na rin sa amin ng mga bunga at produkto. Ang dating hindi masyadong nalagaang lupain ng aking tiyahin ay napakinabangan at nagbibigay kabuhayan na. Bilang dagdag pa nakita, nagtayo rin kami ng maliit na tindahan na nag-aalok ng coconut grating sa mga customer namin. Mula noon, unti-unti na nagkaroon ng buhay ang aming farm. Mula sa coconut grating business namin, ngayon ay gumagawa na kami ng mga bagay o kagamitan na mula sa niyog katulad ng accessories, charcoal, briquettes, handicrafts, virgin coconut oil at coco sugar. Ang mga ito ay tinatangkilik ng aming mga suki sa lalawigan ng Aklan. Nagpapakita rin ng suporta ang Department of Trade and Industry at ang mga ito ay nakadisplay sa kanilang negosyo center. Subalit, hindi nagtuloy-tuloy at lalong hindi naging madali ang pinagdaanan ng aming farm. Binagyo kami noong twenty nineteen na sumira sa mga tanim kong niyog at iba pang punong kahoy. Pero sabi nga nila, matapos ang bagyo ay sisikat rin ang araw at gaya nga noon ay hindi kami nawala ng pag-asa at pinilit naming bumangon. Habang patuloy po kaming bumabangon, nasundan naman ito ng panibagong trahedya. Taong twenty twenty-one ay tinupok ng apoy ang aming production area ng aming farm. Ito ang pangunahing paggawaan ng coco pulp mula sa mga coconut husk. Noong mga panahong iyon ay nagpapagawa kami ng lugar kung saan may nagwi-welding at maaring tumalsik ito at mabilis na tinupok ang aming nasabing lugar. Nahirapan rin na makalusot at makapunta ang mga fire trucks dahil sa walang access road papunta sa aming farm. Nanlumo at nalungkot ako sa nangyari. Hindi ko inaasahan ang ganitong klaseng problema. Sa loob lang ng isang gabi, ang aking ipinundar at ang mga produkto ng aming farm ay naging abo. Halos walong daang libong piso na halaga ng kagamitan at produkto ang nawala sa akin. Kabilang narito ang mga makinarya na gagamitin sa aming produksyon at processing. Sa halip na magpadala sa problema, bumangon kami gamit ang sariling pera at ang tulong ng Department of Trade and Industry na financial assistance. Unti-unting naayos ang ilang mga makinarya at nagkaroon kami ng panibagong production site. Nabigo rin ako sa aking aplikasyon sa A T I Region six nang ako ay sumubok na maging Accredited Learning Site for Agriculture or L S A. Pero hindi dito nagtapos ang aking pangarap na maging accredited L S A. Ipinagpatuloy ko ang aking farm at inalagaan ko ito. Hanggang noong taong twenty twenty-three, dahil sa pagsikap namin sa farm at pag-apply ulit sa A T I Region six, kami ay kinilala na rin bilang isang L S A.
Ako po si Sheila J. D. Cipriano, isang farm worker dito sa A D C Farm Training and Assessment Center Incorporation. Noong una, simpleng farm lamang po ito hanggang sa ito ay lumago at nagkaroon ng mga produkto na napoproduce mula po sa niyog. Simula na naging parte po ako ng farm na ito, natulungan po ako na magkaroon ng regular na trabaho, regular na kita, natutulungan din ito at nasusuportahan ang aking pamilya sa pamamagitan ng produkto ng niyog. Nagpapasalamat ako kay Sir Aries dahil naisipan niyang itayo itong farm na nagkaroon ng maraming oportunidad, hindi lang po para sa akin, kundi po para sa lahat. Masasabi ko na literal talaga na tree of life ang niyog.
Sa ngayon, ang aming farm ay patuloy na lumalago, nakikipag-ugnayan sa mga ahensya ng gobyerno, nagbibigay kita sa mga kabarangay namin at sa ibang tao. Kami rin ay accredited ng TESDA at nag-offer ng kurso sa Coco Husk Production, Coco Shell Scrap Production, and Coco Charcoal Briquette Production, Coconut Production Level two at Coco Shell Home Decor. Ipinagmamalaki ko rin na isa rin ang aming farm sa mga bumuo ng competency standard ng Coconut Production Level two ng TESDA. Noong buwan ng Hulyo ay nagkaroon rin kami ng groundbreaking ceremony kasama ang Philippine Coconut Authority, Land Bank of the Philippines, and Technical Education and Skills Development Authority para sa itatayo naming A D C Farm Multipurpose Building. Masasabi ko na malayo na ang narating ng aming farm. Noon ay simpleng lupain lamang ito na aming napalago mula sa sariling sikap at sariling ipon. Marami ang mga hamon na dumating sa amin, sunog, bagyo at iba pang mga problema, pero hindi iyon naging hadlang upang paghinaan ako ng loob. Mas pinagsikapan ko na lang ang mga bagay-bagay hanggang sa napatunayan ko na ito pala ang agos ng aking buhay. Sa ngayon, ang aming farm ay nakakagawa, nakakapagbinta at kumikita na dahil lang sa kagalingan ng niyog. Mula sa isang puno, mula sa dahon hanggang sa ugat nito, lahat ay pakipakinabang. Walang tapon, pwedeng pagkain, dekorasyon, kagamitan o inumin. Ang aming farm ang patunay sa pakinabang nito, hindi lamang sa akin kundi pati na rin sa lahat ng aking kasama sa farm. Bilang isang simpleng farm owner na nangarap lamang noon, nagsariling sikap hanggang sa naging matagumpay, nais kong hilingin sa gobyerno na mas tulungan pa ang mga magsasaka, siguraduhin na mas ma- magiging madali para sa amin ang mga suporta ng gobyerno at maging mabunga ang kanilang buhay dahil sa pagsasaka.
Lubos rin ang aking pasasalamat ko sa A T I Region six sa kanilang suportang pinansyal at pisikal. Maliban sa pagkilala sa aming farm, ako rin ngayon ay isang resource person. Binabahagi ko sa iba ang aking mga natutunan mula sa pagsimula ng aking farm. Ang mga proseso ng aming produkto at mga pwedeng gawin o i-apply sa kani-kanilang farm na maaaring pagkakitaan. Salamat din sa iba't ibang ahensya ng gobyerno sa Philippine Coconut Authority, Department of Trade and Industry, Agricultural Training Institute. Dahil sa mga tulong na suporta nila, ang A D C Farm Training and Assessment Center Incorporated ay buhay na buhay dahil sa niyog. Talagang patunay na ang niyog ay Tree of Life.